Kahit si Sergeant Royales ay wala silang nahita mula kay Juliet para ituro sa kanila kung sino umano ang nasabing mastermind, sapagkat gusto nitong ipagpatuloy sa nasabing mastermind ang kanilang paghihiganti sa mga Palacios. Sa kabilang banda, nadispatcha na sana nila Ruth at Ward ang nasabing gas mask, pero nabigo naman sila dahil nakita sila sa chismosang Vivian na tinapon ng mag-ina ang nasabing gas mask. Sinunggaban kaagad ni Vivian ang pagkakataon ito na muling pag-aawayin sila Sam at George para din sa kanyang motibo na magkakagulo ang lahat at magpapatayan ng sa ganun sila na lang dalawa ng kanyang anak at matitira at sila ang magrayna-raynahan sa mga Palacios. Pagdating sa kalokohan, wais itong si Vivian. Agad niyang kinuna ng video ang ginawa ng mag-ina at dali-dali din niya itong ipinadala kay Investigador Royales, lalo na kay Sam. Kumpiyansa sila Ruth at Ward na wala umanong ibang nakakita sa kanilang ginawa. Subalit maya-maya lang, naging gulat na lang nilang lahat nang bigla namang nagsulputan ang dalawang investigador na kung saan pinatawag din ng dalawa sila Sam at Mercy para makita umano nila Sam ang gagawin nilang pag-iimbestiga. Dahil sa nangyari kay Francis, lalo na kay George, may malaking pag-asa na muling magkabati ang magkaibigan at magkaisa sila para sugpuin ang kasamaan ng mga Palacios. Ngunit nang dahil sa kagagawa ni Vivian na hindi niya matanggap na ayaw niya na may kaagaw sa mga kayamanan ng Palacios, muling magkasiraan ang magkaibigan. Dahil nabigla itong si Samantha sa natanggap niyang video, hindi nito naisip na itong si Ward ay maaring katulad ni Francis na biktima sa nasabing Palacios. Galit na galit na kinumpronta ni Samantha at Mercy si Ward at Ruth at binalaan niya ang dalawa na ipapakulong umano niya itong si Ward, at habang itong si Galvan naman sa tagiliran ay kalmado lang, nasaksihan niya ang pag-aaway ng dalawa.